Ito po ang hanap buhay ko para sa mga anak ko kasi nangangarap po ako makatapos ang anak ko. Itong taon po, 4 na taon, 4 na buwan na lang po. Magsasara na naman ng klase, graduate yung mga anak ko ng K-12. Nangangailangan po kasi ako ng pera eh. Ang pinaghahandaan ko po sa totoo lang, ang anak ko mag-aaral, mapag-first year college, civil engineer, dalawa po sila. Ko lang sa Diyos, itong hirap ko na to ang kapalit. Makatapos ang pag-aaral ng anak ko kasi ang katawan ko. Makapagserbisyo ko sa mga anak ko. Nangangarap ako makatapos sila.
Yan mga Ka-Business, bago natin simulan tong ating video, muli, makikisuyo po kami sa inyo mga Ka-Business. Pakisuportahan po natin yung ating mga sponsor. Ayan po, si Kalakbay Canada Channel. Maraming salamat, boss. Thank you so much. At saka si Bato Bayani TV. Yon mga Ka-Business. At saka si DLD Katropa Vlog. Yon mga Ka-Business. DLD Katropa Vlog. So ilalagay na lang po namin yung kanilang mga YouTube channel. Maraming salamat po mga Ka-Business. Pakisuportahan po natin sila. Thank you. Yo mga Ka-Business, magandang umaga po sa atin lahat. Pasensya na kayo kay Mrs. Ka-Business eh. Ano ito, nasobrahan ng kape.
Ginagawa mo.
<laughs> Eh mga Ka-Business, kaya. Ten, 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 ten. Solid pre, solid.
Solid to, kabady.
Alright. Yan o. <laughs>
Ginagawa mo.
Shout out kay Kabady.
Alright.
Papa, ito sa'yo, ka-business.
I miss you.
Ayan, may t-shirt ako. Ito, ka-business.
Yung ka-business.
Ito susutin ko. Bagong laba. Papalit lang ako.
<laughs> 2, 3.
1, 2.
Ginagawa mo?
Ginagamit ko mga ka-business yung aking kapangyarihan. Gumagana. Itong araw na to medyo talagang ano, kaabang-abang. Kasi punta tayo roon sa paggawa ng sidecar nung ating tinutulungan na si Nanay Hamburger. Tapos balitaan namin kayo. Sana ito maikabit na yung sidecar niya para may magamit na po siyang magandang panglako sa kanyang hanap buhay. Ayo.
Hanap buhay. <laughs> Good morning po, mga ka-business.
Iyan na.
<laughs>
Ayan ka-business, andito na tayo sa paggawaan po ng ano, sidecar. Yung para kay Nanay Lisa na nagtitinda ng burger. Naglalako ng burger. Ito na po mga ka-business yung ano niya oh. Ayan mga ka-business, bago. So bali mamaya, ikakabit na lang yung bike niya. Bali ito kuya, may lagayan ng lutuan. Tapos ito may ano sa ibabaw.
Kahit mga ano siguro, dos, no?
Dos.
Yan. Tapos dito, lapat to rito para patungan ng mga paninda. Di ba? <laughs> Ayos. <laughs> Anong name mo, kuya?
Japit po.
Japet? Japeth Aguilar? <laughs> Malakas yun ah. Mamayang hapon, okay na to, no?
Mga ano? Anong oras ba niyan? Anong oras?
Ha?
Dala nyo na ulit ng bike natin para maiporma na.
Ah, dadali na yung bike dito. O sige, kukunin namin. Ay mga ka-business, papadala natin yung bike dito para maiporma na daw po. Ayos. Tapos may lagayan to ng ano, payong. Yung suksukan, no? Para pagka nandito siya, di siya mainitan mga ka-business. Eh mga ka-business, punta muna tayo kay Ate Lisa. Kunin natin yung bike niya para may salpak na rito. Tsaka para tawag nito, may i-align, no? I-align pa yun eh. I-align mga ka-business. Babalik kami kuya. Japet. <laughs> Boss, balik na lang kami. Kunin ko lang yung bike. Ay mga ka-business, ha, paalis na sana tayo. Biglang dumating yung may-ari ng paggawa ng sidecar, si Kuya Dolpo. Yun, no, si Boss Dolpo. Boss! Talaga naman.
Basta.
Kaway ka naman sa vlog ko, boss. Yun, oh.
Mga ka-business!
<laughs> Saan galing?
Pupunta ko lang shop eh, sa Bulacan, sa may Marcela.
Oo. Oo.
Ito, ano gagawin natin ito?
Ayun na, andun, kukunin ko.
Yung bisikleta niya ito. Oh, kasi,
Para daw ma...
para malaman ko kung saan, ano, saan yung butas niya. Kasi paglalagyan ng fiberglass.
Oo, oo. Oo. Ayun nga, bali, kukunin ko yung bike para may sukat, ano.
Para pamot, para bumili ako ng gulong. May gulong na yan, oh.
Wow.
Sa presyo, huwag mong problemahin doon.
<laughs> Mga ka-business, si Sir Dolpo, tatlo yung shop niyang ganito mga ka-business. Baka may mga gustong magpagawa po dyan. Dito lang po to mga ka-business sa may, anong road to kuya?
Bagumbong Road, tapat ng Maribela, Evergreen.
Bagongbong Road, tapat nitong subdivision na Maribela mga ka-business. Oh. Ayan oh. Napakabait mga ka-business. Meron tayong discount, no? Tama ba?
Oo, oh, walang problema sir.
<laughs> Thank you ha, thank you. Ayos. Ayan mga ka-business, specialist sila sa mga ganito. Yan, mga sidecar, sa mga tricycle, ayan mga ka-business. Sir, baka may gusto kayong batiin. Shout out.
Shout out sa asawa ko.
Ayun. <laughs> Makalimutan na lahat, wag lang yung asawa. <laughs> Bali, Mga magkano po yung aabutin ng ano sir?
Sa kulang-kulang 4,000 yan, labor material, sir.
Labor material.
Labor material lang babayaran.
Ayun.
Para tulong natin doon sa nagtitinda ng ano. Ng burger ba yun?
Oo, naglalako ng burger. So, ayun mga ka-business ano, paliwanag ko lang, napakalaki nung natipid natin. Kasi pagka ganito magpapagawa ka nito, papasadya ka, usually umaabot ng 7,000.
7, yan, 7,000.
Pero sa pagkakataon na to mga ka-business, nagmagandang loob si Sir Dolfo, labor at saka materials lang.
Labor material lang.
So more or less nasa mga 4,000 lang daw po yun. Tama po?
Wala pa yun.
Wala pa. So kukumputin niya po. Tapos iiwan niya rito sa anak niya. Papakita ko naman sa inyo. Ayan mga ka-business, thank you talaga kay Sir Dolfo.
Sir, maraming salamat din. Kay ma'am, salamat din.
Halika rito.
Sir, thank you so much po.
Thank you, ma'am. Thank you. Lahat tayo para makatulong lang. Huwag na tayo.
Thank you so much. Balik kami.
Yes, sir.
Okay. So yun mga ka-business, papunta na po tayo doon sa bahay nila Ate Lisa. Nandito na tayo. Ayan, kasama natin tropa. Oh.
Hello.
So ito yung bike mga ka-business. Nakakabitan natin ng ano. Ito nung nakaraan mga ka-business, nagpaabot na rin tayo ng tulong. Ito yung binili naman niya. Yan. Mga preno na yan. Ito. Tsaka yung kadena. So ngayon naman, dadali na lang natin yan dun sa paggawaan para maikabit yung sidecar, maisalpak ng maayos mga ka-business.
Yes.
Kasi align pa yon. Let's go! Tao po!
Sir, pasok po kayo, sir.
Ay! Ito pala si...
Magandang umaga po.
Morning!
Wala kang pasok, kuya?
Panggabi po, ma'am, eh, pinatahi ko na po itong shirt na.
Ah, paggabi.
<laughs>
<laughs> Sira yung zipper.
Ayos, tutuloy kami ha.
Ah, sige sir, dito po kayo, pasok po kayo, sir.
Asan si Mama?
Eh, nandiyan po, may nagugas po ng binti niya.
Hello, go!
Ah, okay.
Po kayo, ma'am, dito po kayo.
Uy, panibagong upuan uli.
Dito muna tayo mga ka-business.
Ay, ito ba yung ginawa?
Uy!
Opo, ma'am, yan po yun.
Wow, napinturahan na.
Pininturahan.
Ay, sir, hello po.
Ay, hello. Ayan o.
Saka kayo?
Dito pasok kayo, sir.
May upuan na.
Dito po.
Anak ko, panganay.
Ay, palaki niyo po.
Ano ba?
Ay, mana rin po sa inyo.
<laughs> Saka na ko.
Ito po maganda.
Sige na, doon ka na. Dito ako kay Papa. Huwag ka mahiya. Dira.
Okay lang.
Mainit.
Mga ka-business, andyan si Ate Lisa oh. Good morning.
Magandang umaga po.
Naligo pa talaga. Bagong ligo. Talaga naman.
Ate, oh, meron ako sa'yo ano.
Ay, may pasalubong si Mrs. Ka-business. Ano ba yan? Buksan mo, te. Buksan mo para pakita natin.
Kaso,
Dito, te, oh. Yan.
Ano ba yung pasalubong ni Mrs. Ka-Business?
<coughs> Sabi na anak ko, ma, bumili ka ng baso. Kasi pagdadating sila.
Oh. Oh.
Tapos sinabi ko pa naman kanina.
Oo, binili.
Oy! Tingnan eh. Wow!
Mahal siguro to.
<laughs> Pagpasensya mo na tayo yung nakayanan namin.
Oh,
Binili ko lang
Oo.
salamat po.
kahapon.
Salamat po, ma'am.
Oo. Ang regalo ni Mrs. Ka-Business sa'yo.
Oo. Hindi na nakakahiya.
Ayos.
Natawa nga ako sa video nung nakita ko yung baso, yung plastic.
<laughs>
Takip ng termo yun eh. Na 3 piraso, eh. Matagal na pala, 3 taon.
Ayos. Ay mga ka-business si Kuya oh. Busy-busy.
Ay, hello po.
<laughs>
I-repair lang po kasi mahal ang paayos. <laughs> Opo, isa pang ibaba, sir.
Ano yung uniform?
Kaya eh, sira po yung runner, kaya
Ang tahol niya.
Oh, ganyan din kami dati.
pinalitan ko na lang po. Para po makatipid kasi ano, bago pa lang po kasi wala pa <laughs> ipon.
Oo. Oo. So ate, pupunta tayo ng ano, dun sa paggawa ng sidecar.
Sige po. Dalhin ko na yung sidecar.
Para mai... Oo, dali natin sidecar.
Sidecar. Bike.
Ay, bike. Oo. Tayo mga ka-business, in a count of 3. 1, 2, 3, tchirang! So mga ka-business, hindi gumana yung kapangyarihan ko. Nandito pa rin tayo mga ka-business. <laughs> Binabaklas pa kasi nila. Yan mga ka-business yung ano, yung bike na yan dadalhin natin. Mga ka-business, ito yung bubong nila. Yan. Paprojectin natin yan mga ka-business. Sa susunod naman po. Oo. Kasi yung bubong nila kasi mga ka-business, binili lang nila sa junk shop.
Butas din.
Kaya maraming butas. Ayun oh. Ayan oh. Tagpi-tagpi, tapos maraming butas. Kaya pagka halimbawa pong maulan, eh umuulan din po rito sa loob. Kawawa naman yung ating mga kababayan dito. Ayan. So, ayun mga ka-business, may awan Diyos. Sana pagtulong-tulungan natin mga ka-business. Mapaayos natin yung kanilang bubong. Ayun mga ka-business, nandito tayo sa bilihan ng mga ano, payong. Bilan natin ng payong si... Ayan na yung payong na ano, sa paglalako. Subukan mo buksan. Kasi sidecar lang ng bike yung lalagyan eh. Oo, yun. Ganda na eh. Oo. Ayos. Okay na yan, te. Ha? Happy? <laughs>
Hindi na ako magsalita.
Mga ka-business, pinapipili natin si Ate Lisa ng mga kailangan niya. Yan, plato. Ito. Ito, pansipit. Ito, lagayan ng ano to?
Ng palita o karyoka.
Paninda. Palitaw, karyoka, turon.
Ron.
Yan mga ka-business. Ang ganda, di ba? Siyente. Tapos ito, may kawali na rin.
Itong kawali. Ba't dalawa to, te?
Opo. Sa isang ito, sa mantika ng karyoka.
Okay.
Ito, mantika ng fishball.
Ayun. Para hindi maglasa, no?
Opo.
Ayun.
Lasa yun.
Galing, ah. Ano pa? Baso. Ano pang kailangan mo? Ano kailangan mo? Kunin mo muna. Yan mga Ka-Business, oh. Yan mga ka-business. Tapos ito, payong. Para sa ano niya. Pagtitinda. Hindi siya mainitan. Oh.
Ano na lang ako, ano? Sandok.
Sandok.
Ayaw nga pala.
Ay, oo nga pala. Sandok.
Pwede pa kasi namin na.
Ito. Oh. Matibay ba yan? Pangsamantagal? Tayo mga ka-business, kawali. Yun. Sa baba, payong. Yan, payong, dala niya. Ito, mga lagayan. Tapos, ito, meron siya nito, pansandok ng ano, mantika. Sa taas, baso. Yung mga pansipit-sipit, tsaka sandok.
Oh, sandok.
Ano pa? Yan pa.
Sabi ko lalagyan niya ng suka.
Oh.
Pero kailangan meron ka ding malaking pang sa ano. So, ilan ba sauce mo?
Dalawa, suka tsaka matamis.
Suka, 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 matamis. Ito. Yan, sa suka tsaka matamis. Tapos, ito yung pang, ano, pasalin. Ito ako magtitimpla, tapos sasalina mo yan. Okay. Di ba maliit?
Ito na.
Dito na lang.
Ayan, maganda pa.
Kuya, may ganito ka pa po?
Ayan, mga business, ang dami, oh. Oh, ha? Kompleto na. Kompleto na si ate. Hihi. May payong pa yan, oh. Hindi ako na magbubuhat.
Ako na lang po, magano lang.
Hindi.
Wait na.
Ay, resibo pala. Oh, bayad na. Binayaran ko na. Ay, itago natin resibo. Okay, ano natin yan?
May supply ka na.
Ha?
Supply ka na.
Oh, meron na. Bira. Go! Ay mga ka-business, nandito naman tayo ngayon sa bilihan ng bike. Ayun.
Meron, bayaran mo na lang.
Oh. <laughs> Ay, shout out.
Si Kuya.
Ayan, oh. Ano name mo kuya? Christian po. Christian Bautista. <laughs> Ayan oh. Bibili tayo ng ano mga ka-business. Ito ba yung pinakamagandang klase kuya?
Maganda klase na yan, mga pang sidecar.
Oo. May interior.
Interior.
Oo. Sige kuya.
Bali, 400.
400 lahat. Kasama na interior.
Sa amin,
Sige. Oh. 400 mga ka-business. Kaya pasuyo na lang. Yan. So yun mga ka-business, ha. Kumpleto na. Ayun si Ate Lisa, oh. Happy? Ayos kayong dalawa dyan. Parang magtropa lang kayo, ah.
Kompleto na.
Ayan ang mga pinamili natin mga ka-business. Alright. Kaya mga ka-business, ha, diretso na tayo dun sa ano, sa paggawaan ng sidecar. Sa ano kaya, gamitin natin kapangyarihan ko. Mga boss.
Tingnan natin. Ah, ganun ka dapat.
Ha? <laughs>
Go.
Yo mga ka-business, nandito na nga tayo, ano? Woohoo! Magic, no? So yun mga ka-business, kinakabit na, oh. Husay, oh. Yeehaw! So ayan mga mangyayari niya mga ka-business. So ayan yung lutuan niya, oh. Ayan kalan. Bumili na tayo nito bago. Happy ka ba, te? Pakita mo namang masaya ka sa mga ka-business natin.
Ganda, oh. Disente. Oo. Maraming maraming salamat po uli, ka-business.
<laughs>
Magandang umaga din po sa inyong lahat.
Ayun, oh.
Ganda, disenteng-disente na yung dating.
Desente, no?
Oo.
Ganda ng dating niya. Lalo na pagka nalagyan ng ano rin, te. Ito, dito. Kasi ito mayroon pang ano yan sa ibabaw. Dito. Para dyan mo ilalagay yung mga ano mo, paninda. Tapos dyan ka magluluto. Ito, may bago na tayong kawali. O, di ba? Saka magaan lang siya, magaan.
Ganda pala mga ka-business. Ang ganda no? Ito stainless to mga ka-business, stainless. Tapos nabubuksan to ng ganon. Ayan, nabubuksan ng ganon. Tapos dyan yung ilalagay, may space pa ron sa loob. Dito yung kalan, tapos andito yung ano, lagayan ng payong. Ganda eh, no? Ayos. Tayo mga ka-business, pasuyo na lang po mga ka-business. Pakisuportahan po natin yung mga ka-business natin na nag-sponsor. Kalakbay Canada Channel, maraming salamat po. Bato Bayani TV, maraming salamat din po.
Thank you po. Maraming salamat po.
At saka DLD Katropa, Katropa Vlog, yun.
DLD, Katropa, Vlog.
Thank you so much mga ka-business.
Sponsor po kay ate.
Sponsor po sa akin, maraming maraming po salamat, sir, ma'am.
Ayun.
Bakit?
Saka meron pa po yung Anonymous na taga Canada.
Yun, si Mr. Anonymous ng USA, mga ka-business.
Taga USA. Sir, thank you po.
Thank you. Saludo po sa lahat sa inyo po. Sa mga ka-business, hanggang dito na lang po muna. Bali ito kasi, babalikan natin bukas para hindi naman nagmamadali yung mga katropa natin dito. <laughs> Ayos. Oh. Ayan oh. Konti na lang yan mga ka-business, yan, nakaporma na eh. Oh. Oh. Ganda no? Na masaysay mo. Ha?
Napakasaya ko po. Kuya Dolpo, maraming salamat po sa malaking discount po dito sa pagtulong sa paggawa po sa akin ng ano,
Yes, sir.
Yes,
ng sidecar.
Kay Dolpo.
especially kay Dolpo. Sir Dolpo, thank you. Yung may-ari po ng shop. Saludo sa inyo, sir. Mabuhay kayo. Lalo pa lumago yung business nyo po.
Sir
Ayos.
Magandang hapon po.
Dolpo, thank you so much.
Magandang hapon din po.
Eh mga ka-business, konting-konti na lang po. Konting-konti na lang. Makakapaghanap buhay na na maayos si Ate Annalisa. Dangusa, ito yung mga matitikas, oh. Ayun, oh. <laughs> Talaga naman. Uy! <laughs> Ayos, ayos. Ganda ng forma, oh. Tapos dito yung payong, no, kuya, no? Pag ano, no? Andiyan, asan yung payong natin? Ay, ayun. Ito yung payong natin, mga ka-business. Sukat mo nga, kuya, saglit. Pakita lang natin. Iyon, oh. Oh, di ba? Galing. Yee.
Magpagawa nito.
<laughs>
Tricycle, ng ganito. Dito lang po Bye-bye!
<laughs>
Malapit na po sa Evergreen. Alam ko para
Galing. Eh mga ka-business, ihatid na natin si Ate Annalisa muna doon sa bahay nila. Tapos bukas, sabay-sabay nating i-celebrate to. Yung pagkatapos na ito magawa. Okay?
Yes.
Tapos magtitinda ka na ba bukas? Gagamitin mo na to.
Opo, bukas ang mga hapon.
Bukas ng hapon. Okay. Let's go! Boss! Babalik kami bukas.
Ewa, tira!
Ha? Thank you, thank you. <laughs> Dampopogi, oh.
Tira! Ang ganda na lang si Tuwang-tuwa si ate.
<laughs>
Maraming salamat po.
Tara, tara. Oo.
Bira!
Bira!
Business! Maraming maraming salamat.
Eh mga ka-business, nandito na tayo. Yung bahay nila Ate Lisa, doon pa yun, sa looban, doon, papasok doon. Sa may lagpas pa ng pabrika. Alright. Ayan, oh. Ah, di ba?
Mga ka-business, maraming maraming salamat po sa tulong na malaking binigay po niyo sa akin, sa maayos na gamit ko po sa paghahanap buhay, na napakaganda po, nakita ko po ang resulta. Tuwan-tuwa po, lubos na lubos po ang aking katuwaan. Maraming maraming salamat.
<laughs> Ay, si Mrs. Ka-business.
Yo!
<laughs>
Congrats, ate! Hello po mga ka-business! Muli po, maraming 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 salamat po sa lahat na tumulong kay ate. God bless po sa inyo mga ka-business. More support pa po. Thank you so much.
Sa tumulong po sa akin, isasama ko po kayo sa aking panalangin sa Diyos Ama sa itaas sa langit, na naway magkaroon pa po kayo ng mahabang buhay at masayang pamilya. Maraming maraming salamat po.
Yo!
Ayan. So, paano hanggang dito lang kami? Hindi kasi yung ano, hindi kasi yung sasakyan doon. <laughs> Papasok po kasi mga ka-business, medyo iskinita yung sa kanila. So hanggang dito lang yung sasakyan. Maglalakad ka na lang papunta ron, te.
Opo, opo.
Hindi na ka na namin hatid.
Opo.
Okay ka lang.
Hindi na po, okay na po.
Hindi ka naman makikidnap dyan, oh.
Opo, hindi po. <laughs>
<laughs> Oh, mga ka-business, bukas po magkita-kita tayo ulit.
Bukas.
So hanggang dito na lang mga ka-business. Sa panig ng mundo man kayo naroroon. Lagi kayong mag-iingat, lagi kayong kasama sa mga prayers po namin. Tao sa pusong pasasalamat po mga ka-business. I love you all. Never say goodbye. Tomorrow is
Another day!
another day. Bira! Woohoo! Kaya lang mga ka-business. Malapit na matapos yung project natin. Te, ingat ha. Bukas kita tayo. Okay. Oo. Ito sana kitang birahin. Bibirahin ka namin ay. Birahin ka namin. Bibirahin kita. Huwag. Tay, bibirahin kita, papayag ka. Papayag ka, bibirahin ka namin.